Higit isang daang rice retailers ang nakatanggap ng ayuda sa Valenzuela City. Ayon sa mga beneficiaries, malaking tulong ang fifteen mil sa kanilang negosyo na apektado ng price cap sa bigas. Iyan ang report ni Ryan Lesigues.
Maaga pa lang nakapila na si Alex sa Marulas Public Market para sa ayuda sa tulad niyang rice retailer na sinimulan ng D S W D at D T I sa Valenzuela. Sabi ni Alex, dalawang taon na siyang nagbebenta ng bigas at naapektuhan ang kita niya sa ipinatupad na price cap ng D T I sa presyo ng bigas.
Malaking epekto talaga sir, malaking buma, malaking binaba, matumal ang benta.
Gagamitin niyang dagdag puhunan ang nakuhang pera.
Makakatulong to, so ito fifteen thousand, almost ten, twenty-five, uh, ten sacks na twenty kalahati. Malaking bagay na rin to sa may bibigay sa amin, pandagdag puhunan. Pero sana, bumaba naman yung mga binibila namin bigas para makasurvive na may ibang yung customer.
Malaki naman ang pasalamat ni D S W D Secretary Rex Gatchalian nang aprubahan ng COMELEC ang kanilang supplemental request upang ma-exempt ang kanilang pamamahagi ng ayuda sa Section two sixty-one ng Omnibus Election Code na nagbabawal sa pagpapalabas at disbursement ng public funds sa loob ng election period. Tanggal na ang September fourteen payout deadline, kaya tuloy pa rin ang payout sa mga apektadong rice retailers.
Alam naman natin na mahirap hanapin silang lahat at ang layunin ng ating Pangulo, wala dapat maiiwanan. So itong uh, bagong exemption na binigay sa atin, that means mas marami pa kaming uh, pagkakataon na matumbok kung nasaan yung mga rice, micro rice retailers.
Sabi pa ng D S W D, malaking bilang na ng rice retailers ang nakatanggap ng cash assistance sa buong bansa.
The data as of yesterday, hindi yung kasama yung today, ah, we already have one thousand uh, na paid out nationwide. Mas bibilis pa yan today and tomorrow kasi nga simultaneous ng payouts natin. Um, so far, na the, alam niyo, nung first day, medyo, kumbaga, uh, mas mababa yung turnout kasi fifty percent lang. But ngayon, umabot na tayo ng mga eighty, ninety percent dahil mas gamay na natin yung proseso.
Higit isandaang rice retailers ang nabigyan ng cash assistance sa Valenzuela City. Ryan Lesigues para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.